Ano naman yung pinamamalengke mo? Alis kita! Alis kayo! Tignan niyo po, sinira. Alis! Shh! Anong ginagawa mo dyan? Ha? Hmm. Anong ginagawa mo? <laughs> Ay, nako.
Umakyat na si Blackie ko.
Hirap naman. Oh, kayong dalawa, anong ginagawa niyo? Oy, Gracie, tulog ka na. Mahimas ka lang, tulog ka. <laughs>
Tingnan mo si Orange.
Si Ori, uy, ano ba yan? Tulog ka ba? <laughs> Tulog, tulog na.
Hmm, sarcastic ka.
Tulog na. <laughs> Tignan mo nga, tulog. Tulog na, huwag mo nang galawin kita. Estatwa na, oh. Nangyayari kay ito, makatulog agad.
Hmm.
Ayan, gagaling, oh. Gagaling. Ang mga barangay ng pusa namin dito. Ito naman, walang lubayang kiss dito.
Yan si Blackie ah. Si Blackie. Uy, si Blackie. Uy, uy, huli kita.
Sa tingin ko ah, pag nagkaanak kayo, magiging maayos.
Huli kita. Tsaka, ah, ayan, huli kita.
Mas asumera pa na may problema dun sa relasyon namin.
Hmm. Oh. Ah, si Kuya.
Kasi nanay, ba't di na ata nagpapadede? Kuya may nanay, baka naman padede pa.
Hmm, hindi na. Hindi papadede.
Hindi, itry natin. Halika dito. Padede ka. Padede ka.
Ang laki na niyan. Ayaw na niyan, mami.
Halika. Padede ka.
Bitawan mo.
Ayaw.
Ang darating doon.
Ito po ang ina. Ayan po ang ina nila, namamanglaw. Mga problema nitong pusang to.
Bumalik din kami sa dati.
Ito po yung mga anak na malaki na.
O ito ha, example ko sa'yo.
Uy. Hmm.
Ayan.
Atom tsaka Zarina.
Hmm. Hmm.
Bakit? Example lang naman eh.
Wala lang lubay ang kiss dito.
Natagalan ni Atom si Zarina. Eh di ba ang lakas ng saltik ng babaeng yun?
Ayan. Okay.
Kita mo, siya, di ba?
Play more.
Bigla na lang nawala.
Laro pa more.
Hindi man lang naisip isama yung anak tsaka yung asawa niya.
Ganda ng mga pwesto nyo, ha? Bigote!
Pero sa tingin ko magiging okay din yung dalawa niyo. Kasi may sky na sila.
Uy, tulog na si Gracie. Gracie, tulog ka na. Gising na.
Hmm.
Sana nga i-bless din kami ng kagaya ni
Oy, bigote. Ito po yung pusok may bigote.
Hindi ka na naglalaro. Ha? Hmm. Hindi ka na naglalaro.
Ay. Sige lang, Bartolina kayo mamaya sa akin.
Gagawa ako ng paraan
Pinakain niyo ba yan? Huwag niyo pakainin. Hoy! Hoy! Kala ko tulog ka. Puro ko nabasa ng laway ng pusa. Yaw.
Paano na?
Ay, naku, saya ng mga ito. Oh. Saya.
You're not gonna wear that to the grand opening. Kailangan mo magpalit. Wear something longer. Pero okay naman to. Hindi naman siya masyado. I said magpalit ka.
Hmm.
Sa'yo Hindi ko magbihis ka na.
Tulog na siya.
Mag-date na tayo. Hindi ko na ako sasama sa'yo. Ah, ba't hindi ka sasama?
Tulog ka na ulit.
Isa ka sa mga pinaka-importanteng tao na dapat nandun.
Hmm?
Hindi kumpleto yung gabi pag wala ka. Tsaka isa pa, hindi ako magiging confident. Pag wala ka, magiging tamad na ako kapag kasama kita. Sige na.
Sa saya ng mga pusa. Pusa daw takbuhan. Sa saya. Mamaya lagas na yung mga Christmas doon. Much po sa lahat na nanonood. God bless us all and thank you, Lord.